So ayan mga kapartner, mayroon akong hawak na lumang itak at ito ay walang hawakan. Lalagyan po natin ito ng hawakan. Ano ang gagamitin natin sa paggawa ng handle? Dito kapartner ay siguradong matuto ka.
Ayan kapartner, bali umpisahan natin sa lumang handle mga kapartner.
Gawa po ito sa rubber, tsaka may medyas yata sa pinakaloob. Basta tatanggalin natin ito para magawa na natin yung gusto natin gawin. Medyo may korosyon na siya ng kalawang, kaya kailangan natin linisin at kuskusin para walang matirang korosyon na kalawang at siguraduhin natin na malinis ito para dumikit ang plastic na gagamitin natin din sa ating handle. At syempre kailangan nating punasan ng maigi. Pagkatapos mo na ito malinis mga kapartner ay ilalagay natin ito mamaya din sa apoy. Magpapabaga muna tayo.
Ayan kapartner, ito yung pinaka-importante sa lahat, dahon ng saging pagka gumawa tayo ng handle.
Kumuha ka ng dahon ng saging kasi ito ang pinaka-importante din sa paggawa. Bakit nga ba kapartner? Dahil dito natin huhulmahin ang hawakan. Isa ito sa mga dahilan para hindi dumikit ang plastic.
Kung wala kang dahon sa iyong paligid kapartner,
ay huwag mo na itong gawin dahil hindi mo ito magagawa. Ito na yung plastic na gagamitin natin kapartner. Hindi gaano sobrang nipis at hindi gaano sobrang kapal. Katamtaman lang dapat.
Hindi po ito mahirap hanapin mga kapartner. Makikita po ito sa mga fertilizer. Tapos gumamit ka ng gunting at ganito ang hulma niya. Dalawang bag lang po ito na plastic mga kapartner na galing sa fertilizer. Pag nagupit-gupit nyo na, ganito na siya karami. At kailangan kapartner, hindi po ito basa para dikit na dikit siya. Parang kayo lang ng jowa mo, dikit na dikit.
<laughs> Katamtaman lang dapat yung lapad niya at huwag masyadong sumubra. Susukatin mo lang sa hintuturo mo. Swak na swak na yan kapartner sa gagawin mong puluhan. Ito na yung pinaka-moment mga kapartner
para makapag-umpisa na tayo sa ating gagawing puluhan. Kukuha ka ng isang plastic doon galing sa iyong mga ginupit at ilalapat mo dito.
Head ang tawag natin dito mga kapartner sa lagayan ng puluhan. Ilalapat mo lang siya ng maigi at kailangan hindi mo siya minamadali. Iikot-ikutin mo lang
hanggang sa mauubos yung isang plastic.
Tapos susundan mo rin siya ng isang plastic hanggang siya ay mapuno.
Kung taga-syudad ka naman kapartner, pwede mo itong gawin sa super kalan o kalan. Kaya pag nasa probinsya ka, walang problema dahil maraming kahoy.
Medyo magastos lang po ito sa kalan dahil ito ay aabot ng isang oras o mahigit pa. Kailangan mo lang magtiyaga dito sa kahoy para ikaw ay makakatipid. Alam mo na, ugaling Pilipino po tayo mga kapartner. Nandoon na po ang pagtitipid. Sa pagtitipid ay hindi masama pagkatama. Ayan na naman tayo eh sa pagtitipid eh. Kaya wag na wag po itong i-skip kapartner. Panoorin mo ito hanggang matapos. Kung gusto mo naman matuto ay kailangan mo ito pagpraktisan. Sa una malamang hindi mo pa makukuha. Pero sa pangalawa, pangatlo, medyo masanay ka na at lalong-lalo na sa pang-apat, siguradong kabisado mo na ito. Kailangan lang po talaga ng practice.
Ika nga, more practice makes perfect. Tiyaga lang ang kailangan mo dito kapartner. Paulit-ulit mo lang itong gawin. Hindi ko na ito lalagyan ng background music para safe yung video natin. At ako ay humihingi ng kababaang loob kapartner. Kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload.